Talong update tayo mga ka-farmers. Ito yung Calixto F1, ano? Medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog. Ayan yung mga bunga na ngayon. Dahil bukas ay mag-harvest tayo dito. Naglaylay na naman yung bunga. <laughs> Yung sanga pala. Ang daming bunga ngayon. Mga susunod na linggo, namumutiktik na naman sa bunga to. Yan ang ginagawa natin ngayon ay naglalagay tayo ng mga chick duck manure. Yan sa pagitan ng puno. Yan, duck manure yan. <laughs> Organic. Na, update lang natin yung ating mga talong. Tapos yung ating mga pipitasin bukas, medyo malalaki na naman, ano. Tapos may mga gasgas yung iba. No, kasi tag-araw, ay mainit. Medyo gumaganda naman, ano. Yan, daming bunga ngayon, maliliit nga pala nga lang yan. Ginagawa natin yung organic. Ayan yung naglagay tayo ng mga organic sa bawat pagitan, mga dalawang dakot pagitan nila para yung bunga ay dumoble. Ya, mainam din na gagamit tayo ng mga organic. Chicken manure, duck manure. Medyo marami kasi yung mga chicken manure dito. Ano, duck manure pala. Pinagkulungan ng itik. No, update lang natin bukas makapitas tayo dito kahit konti. Tapos ito naman yung daan natin ay madamo. Bali 2 days na nakapag-spray tayo ng herbicide. Kaya kung makikita ay nagyayelo na. 2 days na. Pang 2 days pa lang ngayon. Eh. I-spray natin pandamo. Nag-yellow na part doon. No, yan yung update dito sa ating Calixto. Ha, lampas tao na yung taas niya. Yung iba naman medyo kulang sa balag. Ay, mga damo. Weed buster yung ginamit natin kahapon isang araw. Bali 2 days pa lang ngayon, patubig sana tayo. Kaso 2 days pa lang mula nag-spray, kaya baka bukas na tayo makapagpatubig. Wala kasi na yung iba, oh. Pwede na bukas yan. Update tayo sa presyo. Presyo dito sa amin ay 35.
Ang farm gate, medyo mababa. <laughs> Ay, okay lang, dadaanin na lang natin sa volume. Pero dito, katulad ng sinabi natin, talong natin ay tayo lang mismo ang nagbebenta. Pero pag marami na yung bunga, minsan nagdadala tayo dun sa mga suki natin sa palengke. Ha, ayan. Ang spray na ginagamit natin dito, ang mga gamot, mga lason na ginagamit dito, part dito. Halos wala nang daan. Kalalagay lang natin ng balag pero nagsarado na naman. Dami kasing bunga. Ayun, naglaylay yung mga bunga. No? May kaliks to. Ito, nilagyan na natin ng tali. Para pag lumaki yung mga bunga yan, hindi lulundo. Dito nakapaglay na tayo. No? Kahit pa paano may ma-harvest tayo dito. Oh. Pero ang bugso nito mga susunod na linggo, may bugso kasi may marami siyang maliliit na ganito. Nasa ilalim. Dadagsa na naman yung bunga. Kaya sinabay natin na paglagay ng duck manure. Yan. Organic. Importante kasi organic guys kapag ka ang talong ay mahina na mag-absorb ng nutrients. Medyo acidity na yung lupa. Kaya naglalagay tayo ng mga organic para gumanda yung lupa. Pampaganda ng lupa, pampabulas din sa ating mga talong. Dumadami yung mga good bacteria doon sa lupa. Kaya mga talbos ng talong natin ay maganda. Ayan. Makikintab na yung mga bunga. Last spray natin dito nung nakaraang araw. Nakapag-harvest tayo. Ang ginamit natin ay gold saka yung Brodan. Alternate na kasi natin yung Brodan kay Solomon. <laughs> Na, yan yung itsura ni talong natin. Hindi ko na alam kung ilang edad dito, pero dahil pa rin bunga. No? Aside dun sa ginawa nating pagpatubig na may kasamang chicken manure, naglagay pa tayo dito sa pagitan ng mga puno. Importante kasi na may organic tayong ginagamit para dumami yung mga bulaklak. Yan, talab na yung mga herbicide natin, no? Namamatay na mga damo. Weed Buster, pinakamurang tawag dito, herbicide. Ang daming bunga dito.
Lampas tao na pero dahil pa rin bunga, ano? Pag gantong bugso yung bungang maliliit, yung pag-abono natin ay 4 days yung gap para lahat ay mapalaki niya. No, update lang tayo dito sa ating talong. Ito yung mga pipitasin natin bukas, jumbo na. Matataba yung bunga ng talong. <laughs> Ayan na. Yan yung itsura ni talong. Update, update lang tayo sa ating mga tanim na talong. Hindi natin maagad yung paglagay ng balag. Lumulundo talaga. Lalo na pag lumaki yung mga bungang yan. Maglulunduan na yan. Dami. No, baka nga doon lang guys, update lang natin yung mga dito sa ating mga talong na namumutiktik na naman sa bunga. <laughs> Yeah, bukas makapitas tayo no, kahit kapaano, konting mapipitas kasi nga ang dami niyang maliliit. Ayan, no? Lalo dito, ayan oh. Tanda na pero dami pa yung bunga. Thank you.